Ang ganda mo na pati ngayon, no?
Lo, dati naman. <laughs> Dati lang.
<laughs> Ba, blooming ka, parang in love.
Ha?
Parang in love.
Oh.
<laughs> Ang ganda pati ng outfit mo, hindi ka na nasuot ng kulay pink.
Ha? Hindi wala. Hindi ako nag-short ngayon at ano. Ano lang.
Napasalamat ka kami at ano, nang magaling na magaling ka na. Oh, hindi ka na na kasi dati parang ano, lubog yung mata mo, parang hindi ka nakatulog, hindi ka na stress.
Naano na ako doon sa ininom gamot baga dalawa-dalawa tapos may kalahati.
Mm, maganda din yung kapatid ni Casey, ano. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Naroon po ako sa bayan ng Daet. Yan, nakita ko po sila Casey. Yan, tapos yung kasama po yung lola. Nandito po sa Daet. Di ko po alam kung ano pong gagawin nila. Kasama ko po kanina si Bombay tapos si Casey, kumusta?
Kaya po.
Ano ito? Ice buko?
May nag...
Eh, kilala mo ito? Si Bombay.
Sino? Kailangan bago na mag-Christmas meron ano.
Casey, si Bombay. Bombay, si Casey, oh. Kilala mo yan?
Oo, ito ba kayo?
Oo.
Nakita ko sa ano vlog.
Sikat ito si Bombay.
Inaano siya ni ano. Sino nga nag-vlog na kanya?
Nasaan si kapatid mo? Saan loob? Ah, nasa loob. Narating pa lang ako. Kanina pa kayo?
Kanina po.
Hmm. Bombay, dito ka dali. Kasama ko si Bombay ta si Madeline, oh. Nag, nag, nag-ano kami, nagagala. Nag, nagbablog kami.
Sama niyo kami.
Ha?
Sama niyo kami shopping shopping.
Di, hatid ko sila sa kanila. Masusunod, Casey, ma, ano tayo, ma-vlog tayo dun sa may sa inyo. Sana maibalik na yung cellphone mo, ano. Nung nakaraan, napanood ko yung vlog mo.
Alin?
Yung vlog mo. Parang may bisita kayo dun. Yung bisita, nagpunta kayo kala Joy.
Ay, oo, yung ano.
Ayan nga oh, kasama namin. Gusto ko daw mak...
Sino? Nasaan?
Nandun, sa dulo.
Ah, nasa dulo.
Sa tricycle.
Hmm.
Tawagin ko.
Mamaya, punta na natin mamaya.
Si Ma'am Arlene.
Ibig sabihin, nakasakay din siya sa ano, multicab. Parang ganyan. Hmm. Nasaan yung driver? Ah, si... Si Kagawad. Kagawad ka po ng ano?
Pa nga nakain.
Hmm.
Maawa.
Kaya na go?
Hmm. Pag mga public service talaga, kahit ano pa yan, kahit anong layo, kahit anong pagod, ano, masaya pag nakakatulong.
Medyo linig pa na niya.
Sino ba?
Si Jason.
Ha?
Diretso linig.
Nasaan si Lola mo? Ah, nasa dulo. Saglit lang ang puntahan ko.
Pahintayin niyo muna ilan sila ma.
Bumbay, dyan muna kayo ha. Ano po mga kalingap, mga kabinte. Madilim. Ay, si Lola. Hello po. Ito po yung bisita ninyo. Sila po. Lola.
Andun sila. Saan?
Saan kayo dumaan?
Kamusta? Galing pa akong ano, Naga.
Kita rin kami sa wakas.
Mm.
So gusto ka makita.
Paborito ko yung mga vlog ni Kuya Jason.
Mm. Balita ko nagbablog din po kayo.
Minsan pagka mayroong ano,
Mm, ano pong channel ninyo?
Herms T V.
Hermes T V. Yan, pasupport, pasupport po ng channel ni Ma'am Hermes T V.
Tagal ko rin matagal makita eh.
Mm.
<laughs>
Ilang araw na po kayo dito?
Magsasampung araw na.
Ah, sampung araw na.
Ayan,
Ano po, kumusta, Lola?
sa bahay siya na yun. Galing siya doon.
Kumusta ko sa, nakita ko po kanina kay si ano, La Casey. Nag-ano po kayo dito sa Dait?
Nagpapasyal-pasyal lang.
Mm, opo, tama. Kailangan din ng pasyal-pasyal pag ano.
Gawa ng ano, pinasyal ko itong si ano,
Opo.
At ako'y bukas ay sasakay na.
subs, ano ni Casey siya.
Mm.
Nung isang ano, year, nung last year, nandito siya.
Oo.
Ngayon, din, dinala namin siya doon sa ano, kay Joy, no, nagpunta
Nakachat ko yung si Jason.
Mm.
kami nung nakaraan. Hapon yun.
Nag, ano na po, mag-aalaw na na, nagkain na po kayong tanghalian?
Ay, nag-ano na kami.
Nagkain na po kayo?
Buko, yung buko, ano lang.
Buko muna kayo.
Mayroon kaming service yung ano, ang parang
May service po kayo? Dapat magkain muna po kayo dun sa ano, Kariyan.
Saan kayo dumaan dito?
busog kami ang nagkain kami.
Ako na po magbabayad, ano? May, may, habang naghihintay po kayo. Hmm, Lola, kumusta po si Casey ngayon?
Okay na siya, magaling na, nag, ano na, nakaka, mo, tabang-taba, wala siyang taba.
Taba na. Tapos, lagi na pati na nakabihis po, ano?
Tsaka okay na siya, nakakapag, mm, wala na.
Araw-araw na po naliligo.
Uh, ang ano ko lang sa kanya, mabilis ang pagtaba.
Hmm. Ah, mabilis ang pagtaba. Siguro po gawa nung ano, gamot.
Yung binago yung gamot.
Oo.
Kasi yung gamot niya talaga, parang hindi, at saka, ano, malaki ang improvement niya ngayon. Talaga kahit yung pakikipag-usap.
Ah,
Minsan nga, naggagamit na siya ng ano, gusto niya ng mag-vlog. Sabi ko, hintayin, mm, hintayin ka ko natin ang ano nila, Kuya Rab, sabi ko ganon.
ah, gusto na po. Oo. Oo.
Kasi, ano, nakikita.
Opo, sa sunod po na mga ano, babalik na po natin yung yung cellphone para makablog na.
Para makapag-vlog na.
Kasi kaya kaya ko po na pinag sinabihan ko po baga kayo na ano yung cellphone para Makakatulog siya ng maayos. Kasi po dati, alas tres, minsan isang oras lang ang tulog sa, sa gabi.
Tingnan mo si ano, si Rubilin, limit lang talaga.
Oo. Oo.
Kaya kahit na ibalik sa kanya, kailangan bantay pa rin, limit lang sa kanya.
Oh, limit lang po. Oo. Ah, um.
Ka pero nakikinig naman na siya 'pag ano, kasi wala na akong problema sa kanya sa Ngayon, ang ano niya, mabilis na nga yung pagtaba niya tapos
Mm. Oh, tama. Mm. Oo, bawal lang sobra kay K C. Bawal sobrang pagkain, bawal lang sobrang pagpupuyat. Para hindi po bumalik sa dati po ano. Buti nanay na tiyagaan nyo si K C.
walang ano, no choice talaga kailangan pagtiyagaan ko kasi
Mm. Kung kung may naina po kayo, baka ma- ma-depress din kayo.
Ay oo, sa hirap. Dalawa kasi umabot na kasi sa'kin yung dalawang 'yan, na ganyan. Kaya nahirapan din kami, kaya lang ay talagang dapat tulungan.
Mm.
Yun nga ang inaalala ko.
Mm.
Kaya kung ikaw ay talagang makakapagpatuloy na magkaroon ng facilities na ano, yung sa mga ganyan, ay naku na napakalaking tulong sa mga dahil ikaw lang naman talaga ang umaano sa mga umaalalay ng sa mga may sakit na ganyan.
Mm. Opo, opo. Yung pong oh, mm. Yung pong ginamasan ko po nung nakaraan, papatayuan ko po yun ng ano, yung facility.
Ang facility.
Kukunti-kuntiin ko po para yung mga tanim, yung bakanting lote po doon, tataniman namin ng mga gulay. Kahit pa paano yung mga ano, yung mga kasama ko katulad nila Jigs, Rubilin, na malilibang po sila Casey.
Oo, sila
Pag mapunta sa Daet, pwede sila doon.
Sa bahay yung bak yung likod na yun ginawan ko na yun ng plat, tanim ko ng patsa pechay.
Mga pechay.
Madami akong kalabasa, pechay, sitaw, mga ano, kasi naano ako ng ang pinapakain ko diyan sa dalawa ngayon talaga more vegetable talaga.
Mm. Mm.
Gulay-gulay talaga sila na ano.
Gulay-gulay.
Ang gusto ko nga magkaroon ng ano, eh, mag no rice na kako si K C. 'Di bale yung mama yung mama mataba na rin 'pag nakita mo mataba na rin siya ngayon.
Mm. Mm.
Okey naman na wala na kami
Si si Kathleen po nakauwi na. Pinadala ko po yan pamasahe.
Nakauwi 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 na. Okey na lalo na
Pinadala ko po yung pamasahe nung nakaraan.
Kaya nga, oo.
Nakita, nakita na yung ate niya.
Oo, nakita na ako talaga na okey na si Oo, aalis na rin daw yun.
Mm. Alis na din po mamaya ano po.
Ano nga, kaya nga kami nandito kasi inihatid na namin.
Mm.
May dala siyang banana chips saka yung mga salabat na papasalubong din niya dun.
Mm.
Ngayon yung aming likuran na yun saka harapan nilinis namin yun talaga may mga tanim na gulay din kami.
Mm.
Yun din ang aking inaano makapagtanim kami.
Opo. Para may malibangan din si Casey po ano. Buti na lang po uh, magandang balita kasi okay na po si Casey po ano.
Okey na, okey okey siya.
Mm. Kanina po nakapurmahan.
Okey na siya ngayon, nakita niyo pala siya.
Nandun si Didit?
Lola, dyan muna po ito. Pangdagdag po sa panggastos po ninyo.
Ay.
Oh. Galing po yun kay Ma'am ano, M J from Tokyo.
Ay, sala maraming salamat po, Ma'am J, sa bigay niyo na nag-sponsor po kayo sa pamamagitan po ni Kuya Jason, ni Mister Bente Boy.
Opo.
Malaking tulong po ito para sa mga pang-maintenance ni Casey, lahat ng mga kailangan pa namin, check up pa kami na by ano, April four.
Mm. Oo.
Pero siguro yung di dito ko na lamang talagang nahihirapan kami at hindi na kami, dito na lang kami sa Daet.
Oo. Opo. Lola,
Meron check up yan.
alauna na, parang nahilo kayo. Tara, kain muna tayo doon. Hayaan mo na po. Basta alam na po ng mga mga viewers po, ng mga saka yung mga sponsor po ninyo, yung yung pagpapasalamat po ninyo sa kanila. O, na-appreciate naman po kay Sir Gil Prado.
Oh, sige, salamat. Kasi ay shout out po kay Sil Hill Prado.
Opo. Gil Prado. Tara na.
Salamat po ng napakarami.
Oo. Oo.
Maraming salamat.
Ate, kain muna po tayo doon, no, sa Magkain na kayo, alauna na. O K C.
Ah.
Di pa kayo natangal natangalian.
Kanina pa. Kanina pa kami nag- Sila.
Di pa daw.
Kanina po, oh.
Ah, nag Buti ito si Bombay, nagkain ka na, Bombay? <laughs> Pwede nagkain na ito. Yung kasama nyo, di pa yata nakain.
Ano? Kain na kayo dun, oh.
Kuya,
Pwede bang sama, isama na?
makain.
Wala si Bombay oh.
Yan, pinakain ko muna po si Lola kasi mag-alaw na na, hindi pa po natanghalian.
May, may, ha, basot, basot kayo? Papunta? Oo, may area kami. Manghingi ka na.
Ikaw, kain na.
Ah, sige lang po, sige lang. Sige, sige po, nagkain na din.
Kumain na yung kanina na isda ang ulam nila.
Ah, sino pong driver nila?
Galing yung dalawa.
Si Bombay,
Oo nga po.
Kumain na siya?
nagkain silang dalawa kanina pa.
Lola, maganda din yung kapatid ni Casey, ano?
Maganda, maganda yan na. Payat lang.
Oo. Anong trabaho mo sa Manila? Ah, sa call center. Kumusta man ang bakasyon dito? Ang, ang iksi ng bakasyon mo?
Kain na. Ugaw. Kain na.
Gulay.
Ito naman.
Hapon pa yan kinakain.
Hmm.
Pagkakahilo. Kumakain.
Pauwi ka na rin pala may ano. Hmm. Uy, ka Uy, Kathleen, dyan muna ito. Pandagdag sa ano.
Salamat, kuya.
Oh, sige lang, sige lang. Basta ingat ka sa biyaya. Kung kumustahin mo sila kapatid mo pag ano, nandun ka. Casey, nakausap ko na si kapatid mo. Ang ganda din. Kamukha mo.
Sino kapatid?
Si ano, Kathleen, anong masasabi mo kay Kathleen nag-uwi?
Ewan, ewan ko.
Masaya ka?
Sakto lang.
Sakto lang.
Kaya naman. <laughs> Ano lang.
Napasalamat ka kami at ano, nang magaling na magaling ka na. Oh, hindi ka na na kasi dati parang ano, lubog yung mata mo, parang hindi ka nakatulog, hindi ka na stress.
Naano na ako doon sa iniinom kong gamot baga, dalawa-dalawa, tapos may kalahati.
Mm.
Parang nakakaano din, pag tuloy-tuloy iniinom.
Oo. Mm. Sige, sige. Si si Kathleen, oh, ma makain mo na daw.
Nagkakan?
Mm.
Yung kaya nga nagbisita sa bahay.
Oo. Ano masabi mo, mabait si Ka Hermie, ano?
Driver. Uh, <laughs> hindi mo nareklamo na kahit naligo kami sa ano, sa riverside.
Oo.
Mga ilag-ilag baga, nakasama-sama sa.
Mm. Enjoy mo lang yung ano, buhay-buhay, huwag kang para isip. Yan, sa susunod, mapasyal kami dun sa iyo ni Robelin.
Sino?
Kaya si Ro, Ate Robelin, mga TikTok daw kayo ulit.
Ate Rabilin. Ah.
Namimiss ka na nga nun.
Ay, matawa siya ulit.
Oo. Mm.
Tat libre mo na kami nyo kaya, Jason, no?
Ah, oo, nasaan ang bantay nito?
<laughs> Ay, mag-aatapyo ka.
Wala man bantay.
Walang bantay nga. Bakit baga walang bantay ito?
Uh, baka kumakain. Nasaan yung bantay nito at mabili tayo?
Mabili.
Oo. Si Lola mo, kumusta si Lola mo? Ayos lang.
Ay, ano, gusto na daw niya mga ano na yan, matapos na makapag-vlog na nga.
Oo, tama.
Kasi baga po, six months daw ang ano nun ay, parang ano ng YouTube. Pag hindi ko inaano, ba, mawawalan ako ng goal sa YouTube. Kaya dapat matapos siya nung itong mga within ano lang, kahit ilang months na lang.
Oo, tama.
Kaya trabaho man ni ma'am ano, anong pangalan nito?
Oo.
Ni ma'am, parang,
Anong sabi sa Kadlan? Okay na daw?
hindi ko po alam sabi, ililipat daw dito.
Oo, may... Ha?
Ililipat dito sa Daet.
Oo, ililipat sa Daet yung Kadlan. Sana magkaroon ng Kadlan dito sa Daet para yung may mga sakit na depression, hindi na mapa, mapunta sa Naga para magpa-check up. Hmm. Ang hirap magbiyahe baga ano? Mabalik pa kami doon Petsa four. Kayo din, mabalik din kayo Petsa four.
Paano ba yun, mga sabay din sa inyo?
Oo. Last na balik ni Robelin sa Petsa four. Sana tuloy-tuloy.
Sasabay na lang po kami.
Hmm. Tapos na kayo?
Okay na yata ikaw at nakapag ano ka na eh, nag, na-check upan ka na, nakapag-exam ka na, nareseta, naresetahan ka na ba ng gamot? Hmm. May isang, may isang balik pa kami. Tsaga-tsaga lang, ang importante baga, ano, gumaling, ano, tapos makapag-trabaho ka ng maayos, makapag-vlog ka na. Namimiss ka na ng mga viewers di o dito, ng mga nanonood sa iyo, mga viewers mo, anong masabi mo?
Opo, nagko-comment. Ay, sa mga subscriber ko pa, sa mga viewers, sponsor, ah, pasensya na po, hindi po muna ako nakapag-vlog kasi nga, ano pa, suspension. <laughs> Suspended yung account ko, tapos yung mga ano, ay,
<laughs> Yung, uh, yung cellphone, ano. Oh, sabi ni Lola, pag okay na daw, pag sinabi ng doktor na na pwede ka na mag, ano, mag, mag, mag-video, ibabalik na sa yung cellphone ni, ibabalik na sa iyo.
mm, opo.
Kasi ano daw ay, bawal daw sa yung puyat.
Opo.
Mm. Pero ngayon sabi ni Lola, okay na daw, pwede ka na daw ulit mag-vlog. Kasi nakakatulog ka na daw ng maayos.
Di masama-sama na po ako sa inyo. Ano, sa Maynila kaya?
O, mapunta kami, mapunta kami sa inyo. Marami ba ka doon i-scout?
Oo nga po.
Oo.
Mga gamit na.
Oo. Kaya tiyaga lang. Kain ka na, sabayan mo sila Lola mo doon, oh.
Yaw, busog pa ako.
Ha? Ano sila Lola, oh?
Busog pa. Aray, busog pa.
Ha? Hmm.
May ingrown ako sa pana. Ano yan, oh.
Ano yan?
<laughs> Awan ko nito.
Hmm. Sige.
Napatama.
Hmm. Sige, ma mapunta muna kami. Hatid ko muna ito si Bombay.
Bayad. Bayad ka na doon.
Bombay, boring ka na yata.
Bayad na doon. Binayaran mo na.
Nagbibideo ako. Nagbibideo. Tara na, balik na tayo sa ano, hospital at ma-kuha natin yung result.
No, sa
Lola, mapunta na din po kami. Ihatid ko pa po si Bombay.
Sige.
Pauwi na din po kayo.
Ah, uwi. Hintay lang namin yung ano.
Hmm. Sige po, sige po. Ingat po kayo pag, pag uwi. Uwi kat, ingat pagbiyaya.
Salamat, maraming salamat.
Dapat, lagi mong tatandaan pag masakay ka sa bus sa gitna. Huwag sa ulihan, huwag sa unahan. Nakahilo. <laughs>
Nag-ulit siya.
Saka pati isip pa para safe. Sa, lagi ka sa gitna.
Kapitan!
Sige po. Ate Annalyn. Sige, ingat kayo sa pag-uwi ha. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Casey. Halos dalawang buwan ko po na pinukusan si Casey. Nung nagsimula po na tinawagan po ako ng nanay na humingi po ng tulong sa akin na si Casey po ay uh, naglalakad daw po mag-isa papunta sa Santa Elena. At ayun nga po, nalaman namin na may pumick up. Nagsimula po ako Na i-vlog si Casey doon kahit po medyo malayo kasi naawa din ako kay Lola. Grabe po ang sakripisyo ng dalawang lolo at lola. Sa kabila po ng senior na sila, ginagampanan po nila yung dapat ay responsibilidad po ng nanay at tatay. Kahit po hirap na hirap na sila sa pagtatrabaho, sige pa rin po ang kayod nila para mabuhay po sila Casey at yung nanay niya. Kasi yung nanay po niya ay may na-depress din, kaya hindi po natin masisisi kung bakit po nagkaganon sila dahil po sa hindi nila nakayanan yung mga problemang pinagdaanan nila sa buhay. Ngayon po ay magaling na si Casey and maayos na po ang tulog niya. Pinagbawalan po namin si Casey na mag-cellphone gawa po ng lagi po siya nagpupuyat. Ngayon po ay maliwalas na po yung kanyang itsura. And maraming maraming salamat doon sa kay Lolo at Lola ni Casey sa walang sawang paggabay at sakripisyo niya. And hindi niya sinusukuan yung kanyang apo hanggang hindi po gumaling. And malaking tulong po yung pamilya para po dun sa mga tulad po may kapamilya may depression, napakahirap po yung gamutan. Kailangan po ng oras at uh, pag-alalay. Tatlong araw lang po na hindi yan makainom ng gamot, yan babalik po yan sa dati. Kailangan po ng pasensya ay kung gugustuhin po talaga natin na gumaling ang ating kapamilya na may depression ay kayang-kaya naman. And maraming maraming salamat po sa mga dasal ninyo, sa mga viewers na patuloy po na sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan. Sa mga susunod po, abangan nyo po ako sa iba't ibang lugar. Lalabas na po ako ng Cam Norte at maghanap naman po ng bago. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat din po sa suporta ninyo kay Kalingap Rab, Kuya Bal, at kay Ate Edna Vlog. Huwag po sana kayong magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip na ads, marami po tayong natutulungan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.
Mo na naman lang akong panggastos kung ano, maraming salamat. Thank you. I love you.
Ayun. I, I love you to. <laughs>